Good evening, mga kapilipi. Yan. Tayo po ay galing tayo ng Philippine Arena, mga kapilipi. Tayo ay pauwi na. Maghahating gabi na, mga kapilipi. So nandito tayo nag-exit sa kabilang exit. Sa pangalawang exit kasi sobrang traffic sa may Bocaue, mga kapilipi. Dito tayo sa pangalawang exit. Sa lagpas po ng Bocaue, mga kapilipi. Dito tayo nag-U-turn. Dahil sobrang traffic po sa may bandang Bocaue, hindi tayo nakapasok doon. Kaya dito tayo sa pangalawang exit, mga kapilipi. Tayo ay mag-U-turn, mga kapilipi. U-turn tayo dito sa kabilang exit bago pumasok tayo ng NLEX, mga kapilipi. Yan, U-turn po tayo, mga kapilipi. Ang laki po ng truck, mga kapilipi. So dahan-dahan lang kayo pag mag-drive pag gabi dahil siyempre madilim at saka baka inaantok. Yan, yung mga kapwa ko driver, baka inaantok kayo ha. So kailangan nyo muna magpahinga. Ayan mga kapilipi, naka ano tayo. Exit na po tayo. Papasok tayo ulit ng kabilang exit. Sa may ano naman tayo, yung papasok tayo ng NLEX, mga kapilipi. Ayan. Yung mga hindi po nakakadaan dito sa dinadaanan ko, silipin nyo lang po yung aking munting video na galing po ng Philippine Arena. Dito po ako dumaan sa pangalawang exit. Hindi po ako dumaan doon sa may Bocaue kasi sobrang traffic. So iwas tayo. Pero mabilis naman po. So lalagpasan nyo lang po yung unang exit. Kung galing kayo ng Philippine Arena, yan na. U-turn po tayo, U-turn po tayo. Papasok po tayo ng sa kabilang NLEX. Yan, sa kabilang exit, mga kapilipi. Yan. Yan po ang aking ginawa. Kasi sobra pong traffic po talaga sa kabila sa may Bocaue. Kasi nakapasok tayo doon sa kabilang exitan eh. Hindi tayo doon nakapasok sa kabilang yung galing mismo, yung tapat mismo ng Philippine Arena. May tulay kasi doon eh. Tatawid na lang sana doon. Kaya hindi tayo makapasok dahil sobrang traffic.
<clears throat> Nakabuhol-buhol yung ano doon, nakabuhol-buhol yung mga sasakyan. Yan, yung mga galing ng Philippine Arena. Sobrang traffic po talaga. Kaya ikot po tayo. Ikot po tayo. Ayan mga kapilipi, tayo ay papasok na ulit ng no? Papasok tayo ng palabas tayo ng Bocaue na, papasok tayo ng NLEX. Yan mga kapilipi. Susundan po natin yung malaking truck na yan. Yan, papunta pa yun doon sa may NLEX mga kapilipi. Yan. Ayan na po mga kapilipi, tayo ay papasok na. Yan. Makikita natin kung matraffic pa ba yung NLEX, yung papuntang Balintawak. Ayan o. Ayan, good evening sa inyo lahat mga kapilipi. Shout out po sa mga sisilip sa aking munting video. Yung ating biyahe, pauwi, pabalik ng Alabang mga kapilipi. Dahil nag-drive po tayo. Yan, yan. Ayan, pasok na po tayo ng toll gate. Ayan, palabas na yan. Tulong pasok tayo. Palabas na tayo ng Bulacan. Ayan. Ayan mga kapilipi. Papasok na tayo ng NLEX. Yan. Galing na po tayo dun sa may kabilang exit. So lalabas tayo ulit. Papasok ng NLEX na tayo. Ayan. Ayan, wala po traffic mga kapilipi. Yung papuntang Balintawak. Yan, makakalabas na rin tayo ng Bocaue. Nakapasok natin ng NLEX eh. Yan, oh, ang bibilis po ng mga sasakyan, yung mga, ayan. <clears throat> Wala pong traffic sa NLEX mga kapilipi. Ano. So mag-12 na ng gabi mga kapilipi. So ang ganda po tumakbo o magbiyahe pag gabi. So madilim nga lang, ingat-ingat. Malamig ang panahon pag mag-drive ng gabi. Sana yung mga driver na katulad ko na nangangamuhan, ingat-ingat sa pag-drive. Pag inaantok na, pahinga, maghanap ng gas station, magpahinga, idlip ng kaunti. Yan, mabilis ang ating takbuhan mga kapilipi. Wala pong traffic. Yan. Tuloy-tuloy po tayo sa pagtakbo mga kapilipi hanggang sa makabalik na tayo sa ating paroroonan. So ayan, nakandito na tayo sa yung pinakamalaking toll gate. Di ko alam kung sakop ba ito ng Balintawak ng mga pinakamalaking toll gate. Yung kung bababa ka ng galing Skyway, ito yung makikitang pinakamalaki. Tapos kung galing ka naman ng dito sa may Bocaue, ito na yung pinakamalaki din. Ayan, exit na tayo.
Tinatawag kasi itong ano eh, ang tawag ko dyan, pag ano eh, Balintawak exit eh. Mga kapilipi, pag galing ka ng EDSA, tapos baba ka ng Skyway, yan, tawag ko yan, Balintawak exit na yan. Yan. Kaya ngayon tayo, pabalik na naman tayo, punta naman tayo ng Balintawak again. O papasok po tayo ng Skyway. Papasok po tayo ng Skyway, mga kapilipi. Yan. <clears throat> Yan, medyo matraffic mga kapilipi dahil yung mga truck. Yan. Mga truck at saka bus, mga kapilipi. Yan, magaling po ng Baguio yan, mga kasakabayan ko, yung ano yan, Victory Liner na yan, mga kapilipi. Yan, maya-maya lang mga kapilipi, tayo ay aakyat ng Skyway. Pag malagpasan lang natin itong ibang lugar na dinadaanan natin, itong Marilao, Bulacan. Yan. Malagpasan pa natin yan, yung Marilao, Bulacan na yan. Malapit na tayo dun sa paakyat ng Skyway. So tuloy-tuloy po, wala po tayong ano, walang traffic mga kapilipi. So maganda talaga ang biyahe paggabi. Yan o. Malamig, tapos iwas overheat. Sa mga nakakalimutan maglagay ng tubig sa radiator, mga kapilipi. <laughs> Yan. Ingat-ingat lang po mga kapilipi sa pag nag-drive. Yung mga kapwa ko driver, baka kayo inaantok o kailangan nyo magpahinga o maghanap ng mahihintuan, mga gas station. Yan mga kapilipi. Again, shout out po sa mga makakasilip sa akin munting video sa NLEX. Yan, pabalik po tayo ng Alabang mga kapilipi. Yan. So alas 12 na ng mag-alas 12 na ito mga kapilipi. Magmadaling araw na bago tayo makauwi ng bahay siguro mga kapilipi. Ayan oh, yung truck liner na yan mga kapilipi, galing po yan ng Baguio mga kapilipi. Yan. Tayo naman ay galing tayo ng Philippine Arena. At tayo ay nakalabas na. So sobrang traffic talaga doon sa loob ng arena pag tapos na yung concert mga kapilipi. Ayan oh, yung mga truck, ayan, yan natin mga kasabay pag tayo ay maggaling ng Philippine Arena, papasok ng NLEX, ayan, papunta ng Balintawak, mga kapilipi, yung mga truck na yan. So sila ay nagbiyabiyahe. Magagaling po yung mga truck driver na yan mga kapilipi. Bihira lang sa kanila yung inaantok dyan. Ayan mga kapilipi, malapit na tayo sa Skyway. Ayan, makakaakyat na rin tayo. Makakauwi na rin tayo ng medyo maaga-aga pa. Kahit madaling araw na. Hanggang dito na lang muna.